Malay mo, ma, ma ayan, kay Kuya, kay Kabayan, ano ano? Ah, dito sa Carmen Planas, kanyang mga tinda, eh puro mga mga cellphones, chargers, at ah, ayan, may ganyan siya, mga Bluetooth. Ayan, katabi silang dalawa ni Kuya Dudong, ayan oh, sila oh. Ayan oh. Ayan mga kabunok ha. Lahat ha, uulitin ko ulit ha. Lahat ng tinda ni Kuya Dudong dito, puro mga legit yan, lahat yan, legit. Ah, second hand pero mga legit. May automatic siya, mayroong quartz, may di baterya. Shoutout sa ating mga kaibigan, kay Elmo Bulya, ano, kay Tatlus T V, kay Ganggang, kay Kuya Nilo. Ah, kaya kay Papansin, Papansin T V, ayan. Ah, kami na lang ni ano ang wala diyan.
O ba't di kayo nagpagawa?
Naubos. Ayan, try mo yan. Magka, ayan, Kuya Dudong, magkano yung ganito mo? Pambabae, ano?
Babae ito eh.
Oh, limandaan yung mga ganyan. Oo.
Babae lang, no?
Mm. Oo, oh, pambabae. Pero pag pag pero panlalaki yan.
Inaagahan ko kasi walang sahod.
Pwede na, limandaan.
Huwag mong kalimutan yung number.
Maganda yung ano yung kay Kuya Dudong, ayan, oh, yung kulay itim. Ayan. Ayan, yung mga relo niya, oh. Ayan, oh, mga divers, oh. Divers, uh, Michael Kors.
Kailangan pagka nag-ano ka, eh ano mo, i-post mo yung lagi yung mga relo.
Mm.
I-post mo ba, wag yung tao, yung relo ng...
Oo.
Gusto mo tao, pati pwede tao.
Oo, oo. Ayun nga, ganun nga ginagawa ko.
Ganyan ang gawin mo para...
Yung mga ganyan, yung buo. Ayan, ganyan, oh. Ayan. Na yun, ah.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Ayan.
Di ba, alin, doble sahod mo pagka...
Oo.
Yeah, kita ka rito, kita mo pa rin.
Oo, may kita sa gobyerno.
Oo. Malay mo, kahit isang milyon ka, di, laki na ng buwan-buwan.
Oo. Sana all.
Oo.
Ito ba sa ibang price yan? Pero ito, Kuya Dudong, iba-iba ang price nito, no?
Ha? Iba-iba. Ah, iba-iba price yan.
Oo, iba-iba ang price.
Ito, five hundred to.
Oh, ito, dito.
Ah,
Dito. Dito sa baba.
di pare-parehas yan.
Uh, pare-parehas na one K.
Oh, may isang libo, mayroong one five, ganyan.
Isang libo, yan. Oo, yan.
Conforme sa ano.
Ah.
Ito, ganito, isang libo.
Ayan, isang libo ito.
Ito, eight hundred.
Ah, eight hundred.
eight hundred.
Ano tatak nito, Kuya Dudong?
Yes.
Oh, guess. Oh, eight hundred guess, oh. Automatic, ah. Automatic, oh.
Di battery.
Ay, di battery, di battery. Oh, ito, ito lang automatic.
Ito,
Oh, ayan, ito automatic yan.
seven S, seven S ma.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ah, Seiko Drivers. Sabi ni Tony, Seiko Drivers.
<laughs> Psycho driver. Ito,
Shout out, Bro Elmo.
Ito, kaya ano.
Ito, Tag Heuer.
Rolex yan.
Ah, Rolex, oh, Rolex to, automatic to.
Mura lang yan.
Ah, magkano yung benta mo dito, Kuya Dudong?
eight hundred din yan.
eight hundred?
Ito, one five.
Murang-mura to. Oh, eight hundred lang to, oh. Automatic Rolex, mga Kaburnukz T V. Oh, yan pa, oh.
Ito, one five ito. Eh, kay Mambo ito, ano?
Ito, one five to, Rolex, oh.
Oo.
Rolex na. Oyster, uh, ano, perpetual, no? Oh, one thousand five hundred kay Kuya Dudong. Oh.
Isang libo.
Ayan pa, oh, Michael Kors.
Michael Kors yan.
Oh, one thousand.
one thousand.
Oh, isang libo lang ang Michael Kors, oh.
Isang libo.
Isang libo rin to.
eight hundred.
eight hundred.
Casio, six hundred.
Cash. Oh, six hundred Casio. Casio Quartz. Oh, Quartz.
Ah, parts yan. Ito, tag one five.
Ito, Seiko driver, automatic, one five, one five, oh. So, ito yung pang, uh, pang ladies na cellphone, ayan, oh. Kuya Dudong, yung lady, pang, yung mga ladies na relo mo.
Latest. Ito, mga automatic yan.
Ah, uh, yung mga, hindi, ito pang ladies. Ladies watch.
Ah, yan. four hundred to.
Oh, four hundred, oh. Oh, ayan.
To five hundred.
four hundred, four hundred, five hundred. Oh, ayan, mga, ayan yung mga pambabae, Fossil.
Ah, five hundred. five hundred.
five hundred, oh, ayan, oh, five hundred. Ayan.
Yan, tag four hundred to.
Mm. Ayan, ayan yung mga tinda ni Kuya Dudong na.
Ito, five hundred isa.
Eh, Kuya Dudong, ano, ito nga pala to. Ah, ito bang tinda mo, eh, legit na relo na second hand, ganon.
Mga legit na yan. Original. Oo.
Oo, legit ito, tinda ni Kuya Dudong, legit na relo. Ah?
Ah, mga sikanan.
Oo, na second hand, pero legit.
Oo.
Oo. Wala rito yung ano, yung replica sinasabi nila, wala rito, lahat yan puro legit.
Ito lang, replica.
Oh, ito lang nag-iisa. Ayan lang daw ang nag-iisang replica, ayan oh. Ayan oh, Rolex na, ay ano? Ah, uh, T B C. Ayan. Ayan, T B C, T B C watch. Ayun pa oh. Hmm. Okay.
Oo, oh, five hundred.
So ayan yung mga relo ni Kuya Dudong.
Ayan, tag five. Ito, divers, seven oh two to eh.
Hmm.
Mas mahal to eh. Dalawang libo.
Sa merkado.
Ito, sa merkado, mahal dito.
Oo. Ngayon dito kay Kuya Dudong, mga dalawang libo na lang.
Ah, four hundred. Automatic yan.
May singit na natin si Kabayan. Kabayan, isisingit ko na rin yung paninda mo ha. Katutal, katabi ka naman ni Kuya Dudong eh. Ah, oh, sige, sige. Pa pa pasisilayan ko lang sa mga viewers. Ayan, para malay mo, ma, ma ayan, kay Kuya, kay Kabayan, ano ano? Ah, dito sa Carmen Planas, kanyang mga tinda, eh puro mga mga cellphones, chargers, at uh, ayan, may ganyan siya, mga Bluetooth. Ayan, katabi silang dalawa ni Kuya Dudong, ayan oh, sila oh.
Ayan oh. Ayan mga kaburnukz ha. Lahat ha, uulitin ko ulit ha. Lahat ng tinda ni Kuya Dudong dito, puro mga legit yan. Lahat yan, legit. Ah, second hand pero mga legit. May automatic siya, mayroong quartz, may di baterya. Shoutout sa ating mga kaibigan, kay El Bulya, ano, kay Tatos T V, kay Ganggang, kay Kuya Nilo. Ah, kaya kay Papansin, Papansin T V, ayan. Ah, kami na lang ni ano ang wala diyan.
O ba't di kayo nagpagawa ng
Naubos. Ayan mga relo ni Boss Dan, oh. Ayan. Ayan yung kanyang mga relo, mga Kaburnukz T V. Ayan. Okay mga Kaburnukz T V, uh, at uh, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa aking video ngayon dito sa Carmen Planas, sa Burautan. Uh, sa lahat po ng aking mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga O F W, uh, mabuhay po kayo. God bless and bye-bye.
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.